Hindi reliyon, hindi ang simbahan, hindi ang kakulangan ng kondom ang ugat ng HIV. Ang ugat ng krisis ay ang kultura ng hook-up culture, porn addiction, no judgment ideology, glorification of lust. At kasabay nito ang pagbagsak ng moral formation, virtue-based education, Catholic identity ng schools. Hello mga ka-faith! Brother Adrian Milag here. At ngayong buwan ng Hunyo ay tila parang automatic na ang pagwawagayway ng rainbow flag sa bawat sulok ng social media, paaralan, malls, at pati na rin sa ilang mga simbahan. Pride Month daw nga ang tawag dyan. At kung hindi ka sasabay, ikaw na agad ang tatawaging judgmental, backward, at mapanghusga, critical. Pero bilang Katoliko, ano ba talaga ang dapat nating gawin? Dapat ba tayong makiselebrate sa Pride Month? Dapat ba tayong manahimik o panahon na para tumindig para sa katotohanan kahit hindi ito tanggapin ng mundo? Sa vlog na ito, hindi lang natin iisa-isahin ang mga isyung bumabalot sa Pride Month, kundi babanggain din natin ang mga maling pananaw na kumakalat ngayon mula sa simbahan, media, edukasyon, at sa social media influencers. Lahat ng ito sa liwanag ng turo ng simbahan, ng Biblia, ng mga santo at ng katotohanang dapat marinig ng bawat Pilipino. Ayon kay Ibarra Siapno, ang simbahang Katoliko raw ang dahilan ng HIV crisis sa Pilipinas. Aniya, ang pagtutol ng simbahan sa condom at sa sex education ang dahilan kung bakit dumodoble ang kaso ng HIV. Pero teka lang, maling-mali eh. Hindi ang simbahan ang nagtuturo ng promiscuity. In fact, ang turo ng simbahan ay malinaw, chastity before marriage at faithfulness in marriage. Kung sinusunod lang sana ito ng mga tao, walang magpapasa ng mga sakit. Okay, common sense, di ba? Walang mabubuntis sa labas ng kasal, yung mga nagli-live-in. Walang broken families. Ang problema ay hindi ang kakulangan ng kondom, kundi ang kakulangan ng moralidad, disiplina at tunay na pagmamahal. Totoo ba ang condoms protect you? Sa theory, yes. Pero sa totoong buhay, even the World Health Organization admits a 50% Failure rate. Ibig sabihin, hindi ito guarantee. Kaya kahit sa mga bansang gaya ng Thailand at Brazil na may access sa condom at sex education, hindi pa rin nawawala ang HIV. Kasi latex can protect your skin but not your soul. Ang kailangan natin ay conversion of hearts, not condom. Sabi ni St. Augustine, God has promised forgiveness to your repentance, but He has not promised tomorrow to your procrastination. Sinasabi ng marami na kulang daw tayo sa sex education. Kulang nga ba? 'Di ba? Kulang daw sa sex education ang mga kabataan at ang religion daw ang sagabal. But again, half truth yan eh. The Catholic Church is not against education, but the Church is against sex education na itinuturo lang kung paano mag-condom, paano makaiwas sa STD, pero walang sinasabi tungkol sa virtue, chastity, at sacredness ng katawan. The Church promotes integral formation, hindi lang education ng katawan, kundi ng konsensya. Sabi ng Catechism 2526, so-called moral permissiveness rests on an erroneous conception of human freedom. The appropriate education of conscience is indispensable for human freedom. Kung tunay na may malasakit sa kabataan, hindi mo sila tuturuan kung paano maging safe lang. Ituturo mo sa kanila kung paano maging banal. At isa sa pinaka-ignoranteng punto ni Ibarra Sapno, dahil may boses daw ang simbahan sa public issues, dapat daw itong, okay, take note ah, dapat daw itong buwisan. Magbayad daw tayo ng tax. Napakagaling, no? Pero ayon sa 1987 Constitution, religious institutions are tax exempt because of their role in education, healthcare, and charity, all without profit. Gusto mong buwisan ang mga simbahan na siya pang sumasalo sa mahihirap na hindi naabot ng gobyerno. That's not progress, that's injustice. At sabi pa ni Ibarra, backward daw ang kampanya ng simbahan na tulad ng exchange your condoms for real love. Pero ano ba ang masama sa mensaheng ito? It simply says, don't settle for lust when you were made for love. Hindi backwards ang tumindig para sa dangal ng katawan. Backwards ang kultura ay tinuturing ang sex bilang laro, hindi bilang regalo. Sabi nga ni St. John Paul II, freedom without responsibility is not freedom at all. It is the path to slavery. At pag-usapan naman natin ang Ateneo de Manila University. Isang paaralang Katoliko openly celebrate Pride Month, claiming they are simply affirming human dignity and inclusion. Pero tandaan, affirming human dignity is not the same as affirming sin. Sabi ng Catechism 2357, homosexual acts are intrinsically disordered. Under no circumstances can they be approved. Kung ang isang paaralang Katoliko ay nagsusuport sa isang movement gaya ng Pride na malinaw na sinusuportan ang homosexuality, gender ideology at sexual libertinism, they are not just confused, they are causing scandal. Sabi ng CCC 2284, scandal is a grave offense if by deed or omission, another is deliberately led into a grave offense. At ang pinakahuling paninindigan ni Pope Leo XIV ay napapanahon. We must not bless confusion, we must bring clarity in love. Isa pa sa prominenteng figures na ginagamit ang pangalan ng simbahan para i-promote ang LGBT agenda ay si Father James Martin na isang Jesuit. Sa mga talks at mga libro niya, he repeatedly says the church must be more welcoming to LGBT Catholics. Sounds good, right? Diba? Maybe. But here's the catch. He never calls them to conversion. Yun yung keyword eh, conversion. He affirms their identity, lifestyle, and relationship, but never their need to turn away from homosexual acts, which the church clearly teaches as gravely sinful. Si Pope Francis man ay binigyan linaw ito sa Fiducia Supplicans na hindi raw ang pag-a-affirm ng kasalanan kundi ang pag-aakay ng makasalanan sa Diyos ang tunay na layunin ng simbahan. Pope Leo XIV also made it clear the church must show mercy to all sinners, but never mercy that lies, confuses, or affirms sins. True charity is not silent in the face of sin. It speaks the truth in love kahit masakit, kahit hindi popular. Hindi reliyon, hindi ang simbahan, hindi ang kakulangan ng kondom ang ugat ng HIV. Ang ugat ng krisis ay ang kultura ng hook-up culture, porn addiction, no judgment ideology, glorification of lust. At kasabay nito ang pagbagsak ng moral formation, virtue-based education, Catholic identity ng schools. Alam nyo, DOH confirms 95% ng bagong HIV cases ay mula sa male-to-male sexual contact, mostly among the youth. Ito ba ang itinutulak ng simbahan? Hindi. Pero ito ang pinopromote ng Pride Month. Ngayong buwan ng Hunyo, habang ang mundo ay nagdiriwang ng Pride, tayo naman mga Katoliko ay tinatawag na manindigan sa katotohanan. Let's not celebrate Pride. Let's proclaim conversion, chastity, and holiness. Let us proclaim the dignity of the human person, not by affirming their sin, but by calling them to freedom in Christ. You shall know the truth, and the truth will set you free. Sabi sa John chapter 8 verse 32. Sabi nga ni Saint Teresa Benedicta of the Cross, the truth is not always easy, but the truth is always right. Mga ka-faith, huwag tayong manahimik. Let's speak the truth with love, but also with clarity. Let's defend the church, defend the youth, defend the truth. Hindi simbahan ang kalaban ng kabataan. Ang simbahan ang natitirang tinig ng katotohanan sa panahon ng pride, confusion, at spiritual darkness. Thank you and God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan, mga ka-faith, by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually, hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na. Hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and etc. In due time, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve At mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong Patreon group na to. May cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.